Gigil na gigil na talaga ako malaman kung sino kumukuha ng timba ko. 10 timba, pang-11 timba.
Han, hipan mo nga yung mata ko para napuwing ako.
Mamaya na yan.
Sige na, saglit lang.
Ano ba? Huwag ka nga magulo. Ano ba? Ang kulit mo, mamaya na sabi.
Saglit lang naman eh, sige na.
Alam mo, nagbabantay ako dito. Pag hindi ka pa nahuli, iwan ko na lang. Lumabas ka na. Kunin mo na yung timba ko. Para mahuli na kita.
Okay.
Mahuhuli din kita. Huling timba na ito. Kapag ito nawala pa, siguradong mahuhuli ko na kung sino ang kumukuha ng timba natin. Kahit magantay ako dito, kahit 10 oras.
Saglit lang naman.
Kulit mo.
Sige na.
Ba, kulit mo. Sinabi ng mamaya na eh. Sa tibay ng tali na to, iwan ko lang.
Saglit lang naman eh, sige na.
Sige na nga, pero saglit lang ha. Anak ng...
Ayaw, di ma.
Sabi ko na sa'yo, huwag ka na magpapaihip ng mata mo. Kulit mo kasi, ista-istarin ka. Hindi ko tuloy nahuli kung sino kumukuha ng timba natin.
Wow.